Sa 29, dalawa lang at hindi na nadagdagan sa Visayas. Kaya ang nais po nga sana namin ay makumpleto sana ang 135 na mga wika, ano po. At isa po sana doon ay hinihiling namin, Aklanon, Hiligaynon, asan may listahan ko? Cebuano.
Pakibigay po yung listahan ng 29. I funded that from way back, from 10 years ago, I think. Anong, saan nakatayo? Pengin litrato. Kaya to make sure lang nakatayo siya. Saan?
Opo, narito po sa hawak ko.
Oo, <laughs> para sigurado akong nakatayo. Yung 29.
Opo, meron po kami, may listahan po ako na hawak ngayon.
Listahan at litrato at kung saan yun. Sino nangangalaga?
Ito po ay aming tinu-turn over sa LGU po.
Na-turn over ba sa LGU?
Minsan po ay sa mga SUCs. Kasama po riyan ang Marawi State University, for example, nagpunta po kami roon sa
Bantayog Wika sa MSU?
Yes, meron.
Siguro maganda nga sa SUC ang Bantayog Wika para mapangalagaan.
Karaniwan po yun ang aming mga kinakausap
Or sa plaza, parang sa amin sa Antique, sa plaza.
sa plaza. Opo, opo. Ganun nga po ang aming mga ginagawang paraan upang mapangalagaan ang mga ito. Sapagkat kailangan din po talagang i-preserve ba. Opo. Ang pinakahuli po naming dinalaw ay ang nasa Tanauan sa Leyte po. At kasunod na nga po niyan ay, alam niyo po, magkakaroon po sana kami ng pagdiriwang na ika-90 anibersaryo ng Komisyon sa Wikang Filipino sa taong 2026. At isa po sana sa aming kahilingan ay maikot naman namin sa pamamagitan ng palihan, seminar tungkol sa mga wika ang iba't ibang lugar na hindi po namin naaabot. Ang plano po sana namin ay gumawa kami ng mga palihan, roadshow presentations para po magbigay kami ng mga aklat at magturo ng wika sa mga hindi pa ho namin naaabot. Kaya ho kami nanghingi ng karagdagan sanang budget para rito. Kasama na rin po ang pagpapalimbag ng mga aklat ng bayan. Ang aklat ng bayan, katulad ng inyong pagkakaalam, ay ito po ay koleksyon ng mga ating mga autor at ginagawa po ito ng ating mga mananaliksik at mga nagmamahal din po sa wika. Sila po ay nagsusumite sa amin ng kanilang mga borador at yan po ay ating ginagawa at nililimbag po natin. Medyo matagal-tagal na rin po kasi kami hindi nakapaglilimbag ng marami-raming mga aklat at marami po kami nakalinya upang ito ay malimbag.
Yung atlas na dating pinublish natin nung panahon ni National Artist Almario, meron pa tayong mga kopya nun?
Oh, may kopya pa po tayo doon pero atin po yan ngayong isinasa panahon. At nais po namin sanang naalala ko nung isang taon po nagplano tayo, kaya lang hindi na wala po kami yatang budget para doon. Kaya isa po yan sa pinakagusto namin gawin.
Printing additional atlas.
Opo, kaya lang nais po namin isa panahon, Madam Chair.
Bakit? Anong kulang dun? Dati po kasi 60 plus.
60 plus lang po kasi ang mga nakatukoy doon. Ngayon po kasi ay amin pong tinukoy 135 na wika na. At noon po, yung mga nauna pa. So ngayon po,
In our atlas, only 60? Really?
yun po ang amin. Hindi po yan complete.
We only have one atlas that we printed eh.
Yes po, opo.
Meron na kayong soft copy ng 125?
935. Meron po kami, identify po natin yan, Madam Chair.
Meron na kayo? No, pero nagawa na nyo for printing na lang?
Eto po. Sa ngayon po ay kinakausap na namin ang NAMRIA para sa plotting. Andito po naman ang listahan, sa hawak ko, para po sa updated list ng ating wika.
Tukoy na po. What happened? Mag-expire na yung pera. I have a 2024 reprinting of the atlas ng Wika, 3 million from GAA 2024. I've not seen the utilization.
Sa atin. Meron.
Oh.
Sinibigay sa atin.
Eh saan nga? Yun na nga.
Sa atin.
How can you ask for additional budget when I put in 2024, the funds will expire in 3 months? I've not even seen the atlas ng Wika.
Ito po ay na-bid na, for, I think na for bidding na ito, pero ang nahuli ko pong nakita ay ang kasunduan na namin ng NAMRIA upang i-plot na po nila. Matapos po riyan,
This is simply a reproduction, reprinting of the already existing Atlas ng Wika, which Chair Almario previously did. But this was 2024 funds expiring in 3 months.
Madam Chair, sa halip po kasi na gamitin namin iyon para sa reprinting, ginamit po namin, isinapanahon po namin, in-update po namin, sa halip na yung 60 lang na wika, ilagay po namin yung 135 na upang mas makita po na yun na yung mga wika natin.
Yes. Kung hindi pa kayo handa, mag-expire yung pondo. So you mean you've not printed it?
Hindi po sapagkat ang ginawa po namin ay isinapanahon nga po
You updated, you used the 3 million to update.
to update at ipiprint po kasama po dyan sa gastos na iyan.
Okay, so you're not asking
Hindi po namin yan pababayaan.
ng karagdagang pondo.
Ah, hindi po.
No, but remember, the funds will expire.
Hindi po kami nanghingi ng karagdagang pondo para sa Atlas, Madam Chair.
So, are you sure you will use it bago kayong chair?
Opo, Madam Chair. Pangako po.
Tatlong buwan mag-expire yung pondo.
Opo, Madam Chair.
So, ginamit nyo yung 3 million para
Para isa panahon at i-print. Yes, Madam Chair.
i-update. Sa panahon means date. I-update, no?
Update. Opo, Madam Chair.
I-update yung 60. Sigurado ba kayo yung atlas na original?
60 po dati yon.
60 lang?
Opo, nga, medyo matagal na po yun.
Oh.
Kahit 135 na po ngayon, amin pong isinapanahon.
Okay. 135. Sigurado kaya nyo matapos yan bago.
Within the year. Yes, Madam Chair.
Yes. Naku. Huwag kayong lalapit sa akin next year. Tapos sabihin nyo, hindi nyo nagamit, hindi na-meet yung deadline. Please.
Opo, Madam Chair.
Oh. Sige.
Opo, ang hinihingi ko po sanang pondo, Madam Chair, ay yung publikasyon ng mga aklat ng bayan.
Mga ehemplo ng aklat ng...
Ito po yung mga aklat na sinusumite sa amin ng mga SWAC directors natin, Sentro ng Wika at Kultura directors natin, at mga iba't iba pang author ng mga universities, kahit na mga po elementaries at mga maliliit lang po mga gusto.
No, but just give us the names, the list.
Ipapadala po namin sa inyong tanggapan ang mga listahan.
No, sana ready kayo. Like, ano yung top 3 na gusto nyong i-publish?
Ay. <clears throat>
Isasangguni ko sa NHCP, sa National Library, sa NCCA. Kung sila ba aprobado ba nila ang mga ito. So, paki-sumite sa NCCA.
Oh. Sige po.
Paki-vet ng NCCA yung mga gusto nilang i-publish na aklat.
Ay, mga Mga manuskrito po ipapadala namin.
Pati ng NHCP. Manuscripts, yeah. May I ask? And library, the three of you, kung ano mang gusto nilang i-print.
At
Kasi bago silang lahat eh. They're all new, right?
ako po ay dati ng Director General.
Diba?
Opo. So, kaya may kaalaman din.
Dati po kayong
Dati po akong plantilla position.
commissioner? Ah, DG. Okay.
Opo.
Yes.
At itinext po sa akin ngayon na meron na raw pong, na-proofread na rin po yung atlas.
Okay.
So, meron na po.
Na-proofread na yung atlas na bago na updated.
For printing. Na-updated. Opo.
Okay, good. Aklat na gusto nyong i-publish, pakisumite sa NCCA.
Opo.
Tapos, magbibigay sila ng rekomendasyon sa amin.
Opo.
Okay, thanks.
Gagawin po namin. At humingi rin po sana kami ng budget para po sa pagpapatupad naman namin ng EO 335. Ito po yung atas na sa mga lokal at national na pamahalaan upang gamitin po ang Filipino bilang medium ng komunikasyon at pati po sa mga opisyal na mga kasulatan. Ito po ay aming patuluyang ginagawa. Ang dahilan lamang po kung hindi kami nakakarating sa maraming puok ay sapagkat kakulangan nga po ng aming tauhan at budget. Ngunit ang mga ginagawa po namin dito, ang plantilla po namin 65 lamang at 49 51 sa ngayon ang okupado.
Ilan ang plantilla staff nyo?
At karaniwan po ay COS lamang ang nag-o-augment para sa
51 ang plantilla nyo.
65 ang items.
But you have,
51 actual.
Why don't you fill it up?
Mayroon po kaming ongoing na mga pagpapa-fill up, ngunit Madam Chair, ang amin pong mga sangay ay nangangailangan ng mga espesyalisadong posisyon. Katulad po, kunwari, ang aming opening ay administrative aide. Pero ang pangangailangan po namin ay language researcher, hindi naman po tugma, kaya po kakukuha kami ng COS para tugunan ang pangangailangang yaon.
Kaya lahat eh.
Tama.
Kasi these are areas of specialization. They don't necessarily want to sit in a desk for 8 hours. It's okay to get language special.
Opo. Ganyan nga po ang ginagawa namin, Madam Chair. At ito pong aking mga tinutukoy ay patuluyan po namin ginagawa ito, no? At nagkataon lang po na hindi kami nabigyan ng pondo. Kaya't webinars po ang aming ginagawang pag-training, pagsasanay, mga palihan. Ngunit alam niyo po, minsan kasi hindi lahat kayang ituro sa webinars. Katulad po ng pagtuturo kung papaanong gumawa ng mga katitikan, yung mga resolusyon. Kaya kailangan po puntahan din talaga namin. At ang mga pagsasaliksik po para dito ay hindi rin pwedeng lahat ay gawin lamang namin sa pamamagitan ng webinars o pakikipag-usap sa video. Kaya kailangan po ay talagang puntahan ang komunidad. At
So, you're in number 6, no? Ano yung dapayan? What is dapayan?
Ayan, training din yun. <laughs> Pagsasanay din po yun. Ayan po ay para sa mga tulahan.
Anong ibig sabihin ng inadal?
Inadal?
I want to be educated. Official correspondence at serye ng inadal, dapayan at tungtungan.
Ilocano, number
I want to understand ano yung inadal, dapayan at tungtungan.
Ang lahat po ng ito ay galing po sa Gumil, Pilipinas, kaya ito po ay mga Ilocano terms.
Lahat po ito tayo workshop.
Ng Pag ang tawag po rin, dapayan po ang tawag nila sa mga workshops, mga pagsasanay.
What is Gumil Pilipinas?
Ito po ay samahan ng mga nangangalaga ng wika ng Ilocano. Samahan po or organisasyon. At yan po ay kanilang hiniling. At nais po sana namin pagbigyan sapagkat na ito po ay makakatulong para sa pagpapayabong din ng wikang Ilocano at mga wika doon sa luna na iyon.
Understood. So your total ASIC 61? Yes.
Opo, Madam Chair.
Okay, we'll just study it and kindly give me the Bantayog Wika which can be used na maaring gamitin sa susunod na taon sa mga LGU kung saan nagsimula ang mga wikang hindi pa natin itatayo. Tapos yung iba, yung mga aklat na gusto nyong
Ilimbag o publish.
oo, pakisumite sa aming tanggapan at sa NCCA para ma-vet natin yon.
Opo.
Oo. So yun muna.
Opo, Madam Chair.
Thank you very much.
Maraming maraming salamat.
Yes, thank you. Did we miss any agency? Because I have to go to the DepEd NBDB. Thank you very much. You summarized the ask. Yes, we suspend the hearing, but all your budgets are submitted pending augmentation of some agencies. Yes. Thank you. Okay. All invited, all the cultural agencies are invited to Frankfurter Buchmesse. This is a blanket invitation to all at your own expense. Oo, ay, <laughs> wala naman ako. At your own expense, if your agency will fund your trip or if you go on your personal account, yes. Okay. At saka, hindi lang naman sa Messe, sa pavilion or sa stand. Maraming activities around Frankfurt and even in Berlin. As I speak now, meron activities ngayon. Starting September, October, ang dami. Literary and cultural. Okay. Thank you. Yung art, yes, I have coffee for all of you. Maagang pamasko. May istorya yan, galing yan sa bundok sa Sibalom, sa Highland Coffee yan. At nagpatayo tayo ng, ano, nagbigay tayo ng coffee processing center. Binibili natin ang kanilang coffee beans ba tawag doon? Green beans? Green beans na pinapadala sa Maynila at pinapa-roast ko kay Chitwan sa Eco Store. Tapos ako nagapak niyan dito sa Maynila. Oo. Okay. Thank you very much. Yes. Yung ating German marking along with Knights of Rizal. I-connect natin si Chair Jose sa Knights of Rizal. Ah? Embassy. Oo, embassy. Thank you.